Yan, nakulo na. Natimplahan na rin
Manamis-namis sa ano, sa sibuyas.
yung ano niya. Nang Lods, may love shout out. Magandang magandang gabi. Luto tayo ng ano, sinampalukang kambing. <laughs> Karne ng kambing.
Mga
Ayun guys, oh. Ayun, medyo malambot na.
Oo.
Ayun. Naiwalay para sa ano, sa buto. <laughs> Ilang oras mong pinakuluan kagabi yan?
Ay, wala.
Ha?
Pagdating lang natin.
Saglit lang pala, no? Hindi pa yan magulang siguro.
Hindi pa bata.
3 million in the house, mega love shout out.
Sinaunang bahay yan. Kaya bahay ko. Kahoy.
Oh, puro kahoy pa, no?
Oo. Minana ko yan sa biyanan ko.
Mga nara siguro yan, no?
Saan tayo kukuha ng kanin?
Nang katsa sa baba. Anong oras na ba?
Oo.
Alas 7 na ba?
Oo, 7 days.
Sige, bantay ko muna. <laughs> Ikaw na muna kumuha.
Oo, kuha ko doon.
Plastic, may plastic siya doon.
Oo, plastic na lang.
Inang po. May kalab siya tao. Magandang gabi.
Inang po, maraming salamat. Lods Norm, mega love shoutout. Maraming salamat. Luto tayo ng kambing. Dito sa hallway. <laughs> Sinampalukang kambing. Dito kami sa hallway nagluluto. <laughs> Oo na, medyo marami na rin. <laughs> Ayan. Malapit na siyang maluto. Oo, Lods Norm. Sinampalukang kambing. Oo, masarap yung sabaw. Lalo na ngayong taglamig. <laughs> Ayun. Maraming salamat sa limang nagtamsak. Ayun. Inang po, maraming salamat. Nang Katya, Nang Ludes, Inang Pong, Lods Norm. Maraming salamat sa suporta.